So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, ngayon po ay magdadagdag tayo ng mga katanungan sa kanya. So, uh, sir, ano po yung nabago sa inyo nung nagbalik Islam na kayo?
Uh, Waalaikumsalam uh, warahmatullahi wabarakatuh. So, malaki yung naging uh, epekto at uh, bunga ng pagbalik Islam ko. Uh, una sa lahat, sa kalusugan. Uh, yung mga maraming bisyo nakalimutan ko. Hindi lang nakalimutan, iniwanan, iniwanan ko talaga. Dahil uh, kasi yung kalusugan at saka yung mga bawal, connected yan. So pag sinunod mo ang Islam, hahaba yung buhay mo. Hindi lang dahil Islam. Kasi yun talaga ang tama. Kahit hindi ka Islam, Kristiyano ka o Muslim ka, pag naging healthy ka sa katawan, magiging maayos ka. Alam mo yung pagsisigarilyo, alak, saka mga kung ano-ano pang mga masasamang bisyo, saka kung ano pang mga babae. Hindi ako perpekto. Tao pa rin ako, nagkakamali ako. Pero at least, nung nalipat ako, nagbalik Islam ako, napakadaming nabago sa buhay ko. So yan lang ang pagmamalaki ko sa inyo. Tapos sa pag-uugali, yung bugnutin, mainiting ulo, nawala. Sumahaba ang pasensya.
So, anong masasabi mo, sir, sa mga ibang tao na sabi nila ayoko magbalik Islam kasi maraming bawal sa Islam?
Uh, isa lang ang masasabi ko sa kanila, uh, balang araw, darating ang araw, o maging huli na ang lahat para sa kanila. Kung ganun ang paniniwala nila sa buhay nila. So, lahat naman is pagsisisihan nila. Alam niyo kung bakit lahat tayo sasapit sa kamatayan. Ikaw, ako, sila. Alam natin yan, katotohanan yan. Ang kamatayan ay darating. At ang uh, pagtatanong ng Diyos sa kung anong ginawa mo sa lupa nung nabubuhay ka. Yun yung tinatawag na paghuhukom sa Kristiyano. So yan ang pinaghahandaan ko. Di baling wala akong pera, wala akong kahit ano. Pero alam ko, unti-unting binago ko yung sarili ko. So doon pa lang panalo na ako.
So maraming maraming salamat sa iyo, brother, at naway uh, makuhang aral ito ng ating mga kasamahan na gustong magbalik Islam pero nawawalan sila ng mga gana o maraming katanungan sa kanilang mga sarili. So thank you very much and shukran.